Okay. Labas muna tayo sa bahay guys. May nagtatanong, saan daw tayo nag-uumpisa at paano natin inumpisahan? Yan yung message niya sa atin. So eto guys, papakita ko para ma-inspire siya. Etong area to, ayan o, nag-uumpisa tayo guys sa P two P, point to point, wireless point to point. Etong tower na to is dati relay station ko lang to dito sa bahay. Ayan, kasi meron akong pinaka main base, main server, yung nasa heart of the city. Ito is ano lang to eh, um, ano to? Um, anong tawag na ito? Nasa ano to? Uh, municipality lang to, municipality. So, yun guys. Um, wait lang. Saan na tayo? Oh, tama, municipality, municipality lang to. Kaya nangyari guys, doon is doon yung pinaka main, binabato ko dito kasi itong area to, isa to sa ano, isa to sa walang internet dati. So wala talaga, dead spot, walang signal, mahina. Tapos hindi mapasok ng mga telco. Yun yung story dito guys, hindi mapasok ng telco. Kaya ginawa ko from point to point, from my main server doon sa city, binato ko dito. Tapos ginawan ko ng server na ganito. Ayan, so yun yung umpisa guys, point to point, wireless point to point or point to multi. Ayun yun. So bihira ako nakapag-vlog ng mga ano, yung mga point to point dito sa ating ano, sa ating channel. So gagawin natin, gagawa tayong ano, gagawa tayong tutorial niyan dito, lalabas natin yan dito. So I think mayroong minimal post ako dati doon sa ano, sa YouTube. Uh, meron meron doon dati, meron doon akong ano doon, tutorial setup. So yun lang guys, sana na ano, nasagot ko yung ano mo, yung katanungan mo <laughs> uh, na saan tayo nag-umpisa. So nag-umpisa sa point to point o wireless P two P. Wireless P two P po guys ang uh, unang setup. So tips, sabi niya, ano yung pwede mong i-tips na pwedeng gawin o na diskarte. So ganito ganito guys, balikan natin. Tara. Hanap tayong ano, clear uh, video kasi against the light. Ah, dito, dito, dito. Ano tayo? So, ayun guys, ang antena. Dati, yan yung antena. Marami. Tebe, buntag be. Ah, ano to dati guys, marami dyan. May power beam, ah, may mga lap G P S, ah, prism. Pero ang natira na lang guys, ayun oh, ano na lang yan, uh, isang, uh, dalawang lap G P S tapos isang power beam, yung P B E Gen two. Yun lang yung natira. Kasi ginawa ko dati guys, diskarte, diskarte ko para makatipid. Ito sasagutin ko yung ano nyo, yung question mo, kung anong diskarte at saan na, anong gagawin natin para makatipid.
Kahit yung sa bahay mo, yan sa bahay mo, kahit ilang floor lang yan, gawin mo, bili kang kahit power beam starter, power beam, yung antenna nandyan, oh, sa taas. Kahit ma- hindi ka na kailangan ng pole o mataas na tubo, gawin mo, kung may mga bukid sa inyo, diretso mo bato sa bukid, point to point mode. Yung power beam Gen two, tanggap mo sa bundok, power beam Gen two. Tapos dun sa bundok, dun ka maglagay ng relay station. Okay? I- I-point mo yung mga relay station mo, mga sector mo pababa dito sa city. Ayan yung diskarte ko dati guys. Kaya kahit papaano, hindi ako napagastos ng ganong kalaki, pero lumalaban yung mga clients. Ayan ha. So, I hope nasagot ko yung katanungan mo, sir. Okay. So, hopefully na-inspire kita sa story. Uh, not much yung story na ini-share ko dito. Uh, basta yun yung pinag-umpisahan from city, bato dito sa municipality, tapos sa bundok. Ayan guys, hanggang dito na lang. See you again sa ating next video. So, gawa natin video, ano to, uh, video content kung anong mga anik-anik dyan, kung ano yung mga setup at kung ano yung mga functions niya. Bye for now.